Oh, ito na, luto na yung ating ginataan na gabi dyan. Oh, tingnan niyo ito, mga idol, oh. Yan, magugulay po kami ngayon ng gabi. Ito po yung mga gabi dyan, oh. Mga kalat-kalat lang po ito na gabi. Yan, pero masarap po itong gulayin. Kasi yung laman nito, tignos. Sasabi lang tignos ang laman nito. Yan, mga idol, oh. Gulay tayo ng gabi kung sinong mahilig maggulay dyan ng gabi. Yan, ito po, oh. Ang masarap po dito na gabi kasi yung dahon niya makapal. Oh. Kaya po hindi po siya makati. Tapos wala pong kalabaw dito na nakagala. Oh. Natural lang po ito na gabi. Bisaya na gabi. Marami pong gabi dito. Kalat-kalat lang. Kaya gugulayin namin to ngayong araw. Ulamin namin. Oh, may laman, oh. Masarap ito laman. Yan, mga idol, ito na lahat yung aming nakuha dito ng asawa ko na gabi. Gugulayin na namin ito at dadalhin na sa bahay. Yan, nandito na tayo sa bahay.
Ito na nga yung aming proseso dito sa pagluluto ng gabi. Yan, papakuluan po namin ito, palambutin. Tapos itatapon po yung tubig na pinakuluan. Bago po namin yan gagataan ng espiso na gata. Yan, okay na yan. Malambot na yung ating gabi dyan. Pwede na natin haunin at itatapon natin yung sabaw.
Ano?
Okay, magta-transfer na tayo dito ng ating lulutuin na gabi. Dito maglalagay tayo ng ating mga sangkap. Sibuying og ang ating atsal, sibuyas, at itong ating importante, yung ating luya. Ayan, ita-transfer na po natin yung ating gabi dyan. Lagyan na rin lang natin ng gata para maluto na siya. Okay, transfer natin dito. Yan, ito na nga siya mga idol. Lagyan natin ng asin. Titimpla na natin to, lagyan natin ng bitsin. Tapos, yung ating importante dito, yung ating gata. Yan. Espiso po yan na gata yung lalagay natin. Ayan siya, oh, napakaraming gata. 2 piraso po ito na niyog yung nilagay ko dito. Para espiso talaga yung ating gata dyan. Okay, tatakan ko na. Oh, ito na, luto na yung ating ginataan na gabi dyan.